Sa tagubilin ng mga nakakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay naway sumainyo.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, sa pag-ibig ni Kristo, ibahagi natin ang kanyang kapayapaan sa isa't isa.
Ito si Kristo, nagnanais na abutin ang mga kapatid natin, lalo na ang mga natatakot malayo sa Kanya. Ang Kordero nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayo na inanyayahan sa Kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Magsitayo po tayo.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, amin ang pinagsaluhan ang piging na nagbibigay buhay habang papalapit ang dakilang kapistahan ng Pasko, lalo nawang kaming makinabang ng may pananabik sa pagiging marapat sa pagdiriwang ng pagsilang ng anak mo na siyang namamagitan magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo muna po tayo sa mga ibang paalaala. Una po sa lahat, pasalamatan po natin ang pamilyang nagsindi ng ikaapat na kandila, Mister and Missus John Olivier Shatla. Pasalamatan din po natin ang mga nag-sponsor sa ating misa sa hapong ito, ang mga kapatid natin sa Missionary Families of Christ, France Eagles Club, and France Lady Eagles Club. Pasalamatan din po natin ang magbigay ng sigla ng ating pagdiriwang, ang M F C Choir. Babasahin ko lamang po yung mga sponsor sa mga susunod na araw. Bukas po, balik ulit tayo sa eight thirty ng gabi. Ang mga sponsors po natin ay ang Catechist and Parents, Socio-Cultural and Sports Com- Commission, Mister and Missus Tolentino. Ang choir po, ang C F C Choir. Sa December twenty-four po, ang mga sponsors ay Liturgical Commission, Mabuting Pastol Community, at ang choir ay ang P C M Family and Youth Choir. Sa araw po ng Pasko, ang sponsors po ay tayong lahat. At ang choir, ang M F C Choir. Yung mga susunod pong mga schedules, susunod, i-announce na po sa mga susunod na araw. Magsitayo na po tayo.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na ang banal na misa, humayo kayong taglay ang pag-ibig upang ang Diyos ay mahalin at paglingkuran.
Salamat sa Diyos.
Live yan.